Kain tayo. <laughs> Ang daming pagkain. Mangga. Mangga sa bangus. Itong bangus. Hmm. Mangga. Ganyan lang pagkain dito. Saka, corn soup na may ano, malunggay. Malunggay kaninang tanghali. Ngayon umaga kong kinuha. Hmm. Sarap. Adobong kangkong. Ang sarap kumain dito. Laging gutom. <laughs> Talong. <laughs> Tita. <laughs> Pritong talong na buo. Ang sarap niya. Tapos hinihimay kong ganyan, no. Nahalo ko sa ano. Sa manggat kamatis. Mm, wala namang cholesterol to. Puro ano to. Puro organic. Diba? Mm. Sarap. Try lang ako mag-video kung ano itsura.